Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Malakas pa rin ang laban niya. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre usapang Miss Grand International tayo ngayon. So ito nga guys, bukas na magaganap ang Coronation Night ng Miss Grand International na magaganap nga sa Vietnam. eight P M Philippine time, and then mapapanood to sa Grand T V. So sa YouTube channel. Kaya sa mga nag-aabang dyan, tumutok lang kayo bukas sa YouTube channel ng Grand T V at mapapanood natin ang ingrandeng opening show ng Miss Grand International for twenty twenty-three. Yes, yan yung mga inaabangan natin sa Miss Grand. And then ito na nga, syempre, lahat tayo ay nakatutok na dahil ito na ang hinihintay nating momento, ang Coronation Night na talaga naman lahat tayo kinakabahan. Yung iba nag-iisip, nako, makapasok kaya siya sa top twenty, makarating kaya siya sa top ten, makarating kaya sa top five, pwede kaya siyang makoronahan? So ako, para sa akin, talagang masasabi ko, all out na ang suporta na ibibigay natin ngayon dito kay Nikki De Moura. So dito sa national costume, isa si Nikki De Moura sa mga napasok sa top ten list ng Best National Costume para sa voting system. At kumuha naman syempre ang Miss Grand para sa kanilang judges voting. So sino-sino ba yung mga nakapasok sa top ten vote? Sa top ten vote, ang pumasok ay si Vietnam, Myanmar, Cambodia, Thailand, Indonesia, Peru, Guatemala, and then nandiyan dyan din si Bolivia, Philippines, and Panama. And then dito naman sa top ten judges, by judges, nandiyan dyan si Turkey, Trinidad and Tobago, Russia, uh, Puerto Rico, Paraguay, Nigeria, Japan, India, and then Honduras at saka sa Ecuador. Sila yung mga naglalaban-laban ngayon dito sa para sa voting system ng Miss Uh, Miss Grand International National Costume. Siyempre, ongoing ngayon ang botohan. Ang botohan nila hanggang mamayang five P M lang, <laughs> di ba? So, sino-sino ba ang nangunguna dyan? Ang mga nangunguna dyan, syempre wala nang iba kundi si Myanmar na talaga namang umabot na ng two hundred plus ang kanyang boto na sobrang grabe. Ang lakas, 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 lakas ni Myanmar sa botohan kasi meron na siyang two hundred fifty-nine all is light. Talagang sure na sure na lumalaban ngayon ang Myanmar sa competition. And then pumangalawa naman dyan ay si Miss uh, Vietnam na meron ng ninety-one vote, ninety-one K vote. And then sumunod naman dito ay si Thailand na meron ng seventy-one vote na sinundan naman ni Cambodia. At panglima naman ay si Miss Philippines na merong thirty-six vote. Pero kasi kay Miss Philippines, uh, ang boto niya, twenty-three yung nag-like, twenty-three K, tas thirteen K naman ang nag-heart. O, diba? So, sayang naman yung thirteen K. So, sana naman kung sino naman yung mga nag-heart dyan, nagpunta na rin naman kayo para bumoto. E di sana nilike na lang po ninyo para solid, diba? So, yon. So, syempre, lumalaban pa rin si Miss Philippines kahit dito sa ano, sa voting system ng ano tawag dito, ng national costume. At natutuwa naman ako kasi isa si Philippines sa mga napili para dito sa final round ng national costume. So, tignan natin. Ako, so, to be honest ha, mapasok lang to si Philippines sa top five. Okay na okay na tayo para sa best national costume. So, credit na yun doon para sa kanyang ano, national costume, kung sino man yun naggumawa nun. At panalo naman talaga, di ba? So, ang hirap lang kasi talaga ng botohan. Pero para sa akin ha, to be honest, sabi ko nga, Uh, best national costume sa akin ay si Thailand, then pumangalawa dyan si Vietnam, uh, si Philippines, and then Vietnam. So parang feeling ko sila yung parang maganda talaga yung national costume sa entablado na Miss Grand noong time na yon. Pero kasi syempre botohan to, for sure ang mananalo na dito ay si Myanmar, di ba? So kasi si Myanmar ang nangunguna sa botohan, grabe. Hindi ko alam kung anong ginagawa ng Myanmar, bakit ganun kalakas yung suporta nila. Medyo nakakaloka. Pero guys, sa mga nanonood dito ngayon, hinihingkayat ko kayo na sana makabisita kayo sa Miss Grand uh, Facebook page and then mag-like po kayo para sa ating pambato. At kung kinakailangan nyo pang i-share, kung kaya nyo i-share, i-share nyo na rin po, di ba? So, yon. So, marami nagtatanong sa akin, Mama Sam, tingin ninyo, ano ba ang chance talaga natin dito sa competition na to para kay Nikki De Moura? To be honest, guys, may chance naman tayo. Malaki naman yung chance natin. At parang kaya naman to ni Nikki De Moura talaga na irating niya yung sarili niya hanggang sa dulo ng competition. Yes, ngayon yung mga expert sa ano, sa mga tawag dito, Yung mga pageant expert na kung paano sila gumagawa ng kanilang polls or gumagawa ng kanilang hot picks dito sa Miss Grand, ay talaga naman masasabi mo rin na isa si Nikki De Moura sa mga napipili nila na pumasok sa top ten, pumasok sa top twenty, and then yung iba pa nga nilalagay nila sa top five, pero ang Global Beauty medyo nakakalungkot kasi wala doon sa kanila sa top ten nila si Miss Philippines, kahit man lang sa top twenty wala sa radar nila. Hindi ko alam kung bakit. But for me, um, nakita ko naman yung performance talaga ni Nikki. Kung isusuma total mo yon lahat-lahat, yung kabuuan ng ipinakita dito ni Nikki De Moura, ako para sa akin na malakas naman yung laban. May laban pa rin naman. Kahit sabihin natin, ang hina niya sa pasarela, ayun kasi talaga yung number one na masisilip sa kanya eh. Mahina yung kanyang pasarela. Kulang sa power. So, yon. Pero, sa ibang aspeto, masasabi ko naman na panalo naman ng Nikki De Moura. In fairness naman kay Nikki, yung kanyang styling, masasabi ko na consistent ang ipinapakita niyang styling dito. Talagang masasabi natin from the beginning, meron siyang plano hanggang sa nakita natin kag, uh, sa preliminary competition. Kumbaga, parang consistent siya na may wow factor. Kapag tinignan mo talaga mapapawaw ka. At lahat naman tayo, kaya nga sinasabi natin na, oh, may laban si Nikki kasi lahat tayo nandoon sa na napapawaw pa rin sa kanya, di ba? Yun naman yung importante sa competition. Merong wow factor na tinatawag. Yes, yung ibang kandidata, they are strong pagdating sa mga pasabog nila, sa mga galawan nila. Pero kasi syempre iba-iba namang katangian din talaga yung mga candidates. Meron mga kandidata na talagang power talaga sila. Sabi ko, sabi nyo nga, di ba? Nagpadala tayo ng powerful, hindi naman nanalo. So ngayon, nagpadala tayo ng maganda. So tignan natin. Pero kasi sana eh, kung complete package lang talaga na masasabi mo na very strong yung kanyang galawan, eh wala tayong poproblemahin. Nasa isip na natin na parang wow, talagang mataas talaga yung kalibre ng Pilipinas. So yun na yun. Panalo tayo dyan. Pero kasi kaya tayo nagkakaroon ng medyo kaba dahil nga sa ipinakitang galawan dito ni Nikki De Moura na medyo talaga masasabi natin na hindi ganun pumalo. But, beauty. So, sabi ko nga, ano bang hinahanap ng Miss Grand talaga? Siyempre, isa sa mga tinitignan nila dyan, yung beautiful face. Gusto talaga nila maganda ang kandidata na mananalo ngayon dito. And then, isa si Nikki De Moura sa pwede mong masabi, face value. So, so yung ibang kandidata nandoon, yes, humahataw, lumalaban, pero hindi mo masasabi na na yung beauty nila ay ganun ba talaga kabongga, ganun ba talaga kawaw. So, isa na dito natin tinitingnan si Miss Colombia. To be honest, pag nag-aayos si Miss Colombia, talaga naman masasabi mo, ang ganda ni Miss Colombia. Pero kasi yung ibang kandidata, yung ino-offer nilang ganda, mas fresh at talagang mas look younger, katulad na lang nung kay Nikki. Kung ikukumpara mo si Nikki kay Miss Colombia, eh talaga naman papalo ang beauty ni Nikki De Moura. And then kahit kay Miss U S A, ay talaga naman masasabi ko, may ibubuga pa rin yung beauty ni Nikki De Moura. Pero ang tanong doon, malamon kaya ng caliber ni Colombia at saka ni U S A etong si Nikki? So doon medyo parang talagang masasabi ko, mahihirapan si Nikki makipagpukpukan sa dalawang to, lalo na kung mapapasama talaga sa top five. Pero sabi ko nga, merong magic etong si Nikki De Moura kung paano siya nagniningning sa entablado. Meron siyang sariling kinang. Alam mo yon, na ito yung inilalaban niya dito. So ayun naman yung pinangahawakan ko kung ano man yung meron etong si Nikki De Moura. So ako para sa akin, hanggang sa dulo ng laban, kakapit pa rin ako sa nakikita ko kay Nikki, and then kakapit ako hanggang sa matapos yung competition na to. Dahil kung ano man yung magiging resulta, eh, gano'n ang mangyayari. Pero syempre, nandun pa rin ako, positive pa rin ako na magiging positibo pa rin ang resulta na makikita natin dito kay Nikki De Moura. So, yon. And then, ayun, sabi ko nga, hanggat si Nikki nakakalusot sa semifinals, may chance pa rin ang Pilipinas na manalo sa competition na to. And then, ano pa ba ang pwedeng maging bala dito ni Nikki De Moura? Kasi sabi nga ng M G I, ang kanilang judging ay from the beginning of the competition until to present. So, yung mga nakikita natin sa entablado, hindi natin masasabi na yun na talaga yung pwedeng manalo dito. Pwede din magbago ang lahat, di ba? So, hindi natin alam eh kung ano ba talaga ang plano ni Mister Nawat eh. So, for sure, meron siyang plano for the Philippines, and then nakikita naman natin na alam niya kung ano ang <laughs> nangyayari ngayon sa Pilipinas between M G I. So, parang feeling ko naman ay bibigyan niyan credit. So, ayun nga lang. So, hindi natin nasisiguro sa ngayon kung ito ba si Nikki ay magta-title ng bilang Miss Grand International dito sa competition na to. Pero ako, nasisiguro ko sa sarili ko na malakas pa rin ang laban ni Nikki De Moura dahil sa ipinapakita niyang kakaibang kinang dito sa competition. So, doon talaga nakakapit pa rin ako kay Nikki. And then, marami pang aspeto na pwedeng tignan kay Nikki. Attitude. Nakita naman natin si Nikki na isa sa mga kalmadong kandidata na talagang masasabi mo pwedeng i-package kasi hindi siya yung stressful candidate na parang katulad ng iba na alam mo yung makikita mo talaga yung character nila. Eh, pero si Nikki nandoon lang, kalmado lang siya sa lahat ng ginagawa niya hanggang sa Eto, dumating yung preliminary competition, yung iba hindi nagugustuhan, yung iba naman nagugustuhan yung galawan niya. So, nandoon pa rin nakikita mo na papanatili ni Nikki yung pagiging kalmado sa competition na to. At isa to sa mga magandang katangian bilang isang reyna, 'di ba, ng Miss Grand International. So, isa yun sa mga nakikita ko na wow, talagang malakas pa rin ang laban ng Pilipinas sa ipinapakita niyang kabuuan niya bilang isang kandidata dito sa Miss Grand International. Plus, nandoon din, i-consider din natin na bago ang national director. And then, of course, di ba, kung business matter ang pag-uusapan, alam niya na malakas ang makukuha niya business dito sa Miss Grand Philippines, di ba? So, yon. So, yun yung mga aantabayanan natin. Ayun yung mga aabangan natin kung ano nga ba ang kapalaran ni Nikki De Moura dito sa competition na to. Pero guys, isa lang talaga pakiusap ko sa inyo, kapit lang at laban lang, di ba? So, yon. And then, tignan natin ang magiging resulta neto. Kung ito ba si Nikki ay makakarating ba sa top ten, top five ng competition o siya nga ba ang tatanghaling bagong reyna ng Miss Grand International for twenty twenty-three. Kayo guys, sino ba ang top five ninyo? At sino ang nakikita nyong papasok sa top ten? At sino sa tingin ninyo ang magiging Miss Grand International ngayon taon na to? So please comment below, i-share mo naman yan sa akin para at least, di ba, malaman ko naman kung sino naman ang nasa inyo. So, yon. So, guys, maraming maraming salamat. Syempre, sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakakasubscribe dyan, ano pang hinihintay ninyo? Please don't forget to click like and subscribe my channel. Guys, please support lang kay Nikki De Moura. Walang imposible sa itaas. Manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. See you later guys. Paalam.